Hello everyone and hello Taurus! Kamusta kayong lahat? Ito ang forecast niyo for the year 2025. Kung bago kayo sa channel nito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using light from source para may positive energies ang lahat. So kinukuha na natin ang inyong mga cards for every month and then titignan din natin kung anong mga advice ang gustong ibigay sa inyo ng universe. Okay? So tignan natin ano ba ang mga common na tema para sa inyo. Alright. You have the Wheel of Fortune in October, King of Wands in November, and then reverse Queen of Cups. Okay. So makikita natin dito may mga opportunities na paparating sa inyo. There are some opportunities na kayo ang kailangan mamili because you have the Wheel of Fortune here. May mga bagay na ginagawa kayo earlier, no, na magkakaroon na kayo ng reward sa taon ng 2025. Nakikita ko rin sa inyo na may mga fears o may mga bagay na inyong hindi siguro nabibigyan ng pansin in the past na kailangan ninyo sigurong bigyan ng pansin ngayon. There are also positions for you or places or some opportunities for you na magbibigay sa inyo ng konting challenges kasi meron kayo nitong 10 of Wands, and overall nakikita ko na marami kayong bagay na magiging masaya kayo, no, because of the sun here and the Wheel of Fortune. So tignan natin ano pa yung ibang nakikita natin per month. So Taurus, for January 2025, nakikita ko yung Eight of Pentacles para sa inyo. Patuloy pa din ang inyong hardworking self. Talagang tinatrabaho niyo lahat ng pwede niyo gawin. This is also the time for you to really do something new because ito yung magbibigay sa inyo ng opportunity na magtanim ng mga buto para may aanihin sa dulo. So nakikita ko sa inyo na kahit ang dami-dami ninyong ginagawa, go pa din kayo ng go. So maganda ito. This is something that you need to do. Ito yung advice para sa inyo ng universe. Okay? Next, you have the Hangman. In February 2025, you have the Hangman in reverse. So, may mga opportunities kayo na makikita dito na may mga parte ng buhay na hindi masyadong balanse, na kailangan sigurong solusyonan dahil kasi in the past may mga tao or may mga bagay na hindi ninyo nagawan ng solusyon. Kunwari na lang ay pagdating sa mga Sa mga issue ng pamilya na may mga nag-away-away, mga hindi nagkasundo, magkakaroon ng isang sitwasyon dito na kailangan ninyong ayusin yung mga lukot o yung mga kailangan tanggalan ng buhol dito. So kailangan ninyong bigyan ng pansin yung mga bagay na yun. Hindi siya magiging madali kasi marami dito ay napupuno ng mga galit, napupuno ng mga kung ano-anong emosyon na magulo, na hindi masyadong binibigyan ng maturity mindset ng ibang tao. So, you might have this kind of opportunity na bibigyan ninyo ng mas magandang effect or magawa ng solusyon, no? Pero isa ka lang dito and marami yung mga taong involved. Pero nakikita ko sa inyo na kahit hindi kayo ganun kakomportable sa nangyayari, ay malalagpasan nyo ito and kaya ninyong gawan ng solusyon. Pagdating naman sa March, may mga tao na hindi masyadong gusto makipag-cooperate, may mga taong hindi ganun kadaling kausap. So mag-ingat sa mga taong makakausap ninyo kasi hindi lahat ng tao na akala ninyo ay mapagkakatiwalaan ay magiging tapat sa inyo. So maging maingat sa mga pagkakipag-usap, sa mga kasulatan, magkaroon ng maayos na sulat, no? Kasulatan actually, no? Agreement, para hindi kayo masyadong nabibiktima ng mga mangloloko dyan. And mag-ingat din sa mga taong sinungaling. Alright? Pagdating naman sa April, you have the Six of Cups. The Six of Cups is representing anything na may kinalaman sa childhood mo, somebody na nakagisnan ninyo ng matagal na matagal na, and it's all about bringing those memories back to you. So, pwedeng may makilala kayong somebody na matagal nyo nang hindi nakikita. This is something na magbibigay sa inyo ng saya pagdating sa mga bagay na nakaraan na, no? So, ito yung mga bagay na kailangan ninyong tandaan na yung pagbibigay ng galang, pagbibigay ng pag-honor ng relationships in the past is napakabuti para sa inyo, no? Pagdating naman sa May, you have the Ten of Wands. Ang daming kailangang trabahuhin, guys. So siguro after ng pagdating siguro nung April, parang napaka-relax eh. Pero pagdating sa May, ang daming trabaho, ang daming kailangan gawin. So pwedeng yung mga responsibilidad na ibinato sa inyo ay medyo mabigat, pero nakikita kong kaya ninyo eh. Kahit kayo lang mag-isa, nakikita ko sa inyo, Taurus, na you can do it. So tatandaan mo kung meron kayong challenges na hinaharap sa buwan na to, ay kayang-kaya ninyo yan. Ang kailangan nyo lang gawin is to really keep moving. Kahit anong mangyari, kilos lang, trabaho lang. Okay?
Next is the Sun. So sa June, ito, punong-puno ng saya, punong-puno ng bagong pag-asa, punong-puno ng mga pangyayari sa buhay mo na parang, kumbaga parang blessing na blessing talaga yung pakiramdam, no? So ito yung June ninyo. Tatandaan mo din na pagka meron kang blessings na nakukuha, Taurus, iparamdam mo din yun sa iba, ibigay mo din sa iba, i-share mo yung blessings, i-share mo yung ligaya, kasi yung energy ninyo, nakakahawa yung saya niya. Okay? Next, Page of Swords. Taurus, pagdating ng July, you have the Page of Swords energy. Ang dating nito sa akin is parang meron kang bagong sitwasyon, meron kang bagong kailangan lagpasan. So, para kang nilagay sa isang lugar na hindi mo masyadong gamay yung mga nangyayari, hindi mo masyadong gamay yung binibigay sa inyo ng universe. Pero nakikita ko sa inyo na dahil fresh na fresh ang inyong atake sa mga sa trabaho or maybe mga challenges pagdating sa pamilya, pagdating sa mga ibang tao, nakikita ko na kaya ninyo kasi yung intention ninyo, yung purity ng heart ninyo andoon. Okay? Next is you have the Nine of Swords in your August. Nakikita ko sa inyo na dahil may mga bagay na hindi ninyo napansin, hindi ninyo nabigyan ng attention noon, or parang may mga bagay na parang feeling ninyo ang failure ninyo. Pero gusto kong sabihin sa inyo na itong mga failure na ito, na itong naiisip ninyong parang nahirapan kayo, hindi naman siya major eh. Kasi madalas masyado kayong harsh sa sarili ninyo. Nakikita ko din sa inyo dito na minsan ino-overthink na ninyo yung mga bagay-bagay. So this is something that you need to remember kasi minsan baka ikaw na yung nagbibigay ng problema sa sarili mo. So there is this potential lang naman, no? So tatandaan mo na maging objective ka din sa mga solusyon na gusto mong mangyari. Okay? September, you have the Seven of Pentacles. Alam mo, lahat ng mga pinagtrabahuhan mo noon, makikita mo na, wow, ito pala yung ibibigay sa akin na blessing sa akin. Na parang lahat ng trinabaho, lahat ng paghihirap at sakripisyo at pagtanim ng mga buto, ito na pala yun. Ito na yun. Parang may feeling na parang ang galing. Nagagalingan ka sa sarili mo, okay? So, tingnan natin, ano pa ba yung next? Alam mo, yung October mo, ang daming opportunities.
Kumbaga, ito yung panahon na makakapili ka ng mas magandang kinabukasan mo, makakahanap ka ng mga alam mo yun, mga trabaho, mga bagong relationship, mga tao na magbibigay sa inyo ng level up na pagkakataon. May karma kasing dala ito eh, na lahat ng ginawa mong mabuti noon, makukuha mo ngayon. So gawan mo ng paraan na gumawa ka ng mga bagay na ikabubuti mo, okay? King of Wands, ito yung sa November 2025 mo. You will be in this position na may control ka na when it comes to your passions, may control ka na sa mga bagay na noon ay nahihirapan ka. So napakaganda nito, Taurus, kasi if naiisip mo na sa buhay mo ay parang wala kang control, ngayon mararamdaman mo na you are gaining control sa buhay mo. Kasi ito eh, nakaupo ka eh. Nasa trono ka. Hindi ka na yung napapagod, hindi ka na yung parang naghahabol ka ng mga bagay na kailangan mong abutin. Ito kasi parang nakarelax ka na eh. So, napakaganda nito, Taurus, no? Tingnan natin. You also have the Queen of Cups in reverse. So, in December, mag-ingat-ingat pagdating sa paglaki ng ulo, yung pride na masyadong mataas. Iwasan natin yung mga yon kasi nakikita ko sa inyo na baka sa sobrang successful ninyo, sa sobrang saya ng dumadating sa inyo, is makalimutan ninyo yung maging humble and maging mapagpasalamat sa iba. Tatandaan mo na hindi mo kailangan maging sobrang sakim sa ibang tao, lalo na sa mga taong nakasakit sa'yo, sa mga taong tingin mo ay inaabuso ka. So there are ways for you to address this. There are ways for you na mabigyan ito ng solusyon, okay? So kuha na tayo ng advice cards para sa buong taon. Ito ay mga abundance cards. So mag-focus muna tayo sa mga abundance for this video. Okay, ang first card ninyo, guys, Taurus, is Sever Vows of Poverty. So, ibig sabihin, tatanggalin nyo lang lahat ng paniniwala ninyo na kayo ay mahirap, kayo ay kawawa, kayo ay naghihirap, kayo ay hirap sa kung anumang bagay. Hindi. Kayo ay maswerte, kayo ay kayang-kaya ninyo yung mga bagay at huwag mong kakalimutan na walang limitasyon sa mga kaya ninyong maabot sa buhay ninyo. Okay? Next. God is your source. Tatandaan mo na kung minsan nahihirapan ka, God is your source. Lahat ng kailangan mo ibibigay sa inyo ng Panginoon. Okay? Next.
Lahat ng utang, kailangan mo nang bayaran, okay? Bayaran mo siyang lahat kasi ito yung mga utang, utang na loob, hindi lang ito sa pera, no? Kung maibibigay mo siya, kung may mga naalala kayo, kung may utang kayo sa ibang tao, dahan-dahan ibigay niyo na, ibalik niyo na siya kasi yun yung magpapagaan ng loob ninyo and yun yung magpapadali ng inyong pag-asenso sa buhay. Kailangan ninyong mag-exercise kasi ito ang mag-i-increase ng manifestation ninyo. Kailangan ninyong maging healthy din. Okay, Taurus? Kailangan ninyong alagaan ang sarili ninyo kasi kung mas capable ang inyong katawan, mas mataas ang energy ng inyong spiritual energies or mga energy ninyo mismo. So, ito yung makakatulong din sa inyo para magkaroon ng asenso sa buhay. Next is attracting and not chasing. So, tatandaan ninyo, Taurus, na hindi hinahabol ang mga bagay. Ina-attract mo sila. Kung how you do it is to feel good about yourself, na alagaan mo ang sarili mo, na alam mo sa sarili mo na you can do things. And ipasa Diyos mo, ibigay mo sa Diyos na sabihin mo, ikaw na bahala, Lord, bigay mo na lang sa akin kung ano yung para sa akin, gagawin ko lang kung ano yung dapat kong gawin. Ayan, alright? So, yan ang forecast ninyo, Taurus. And sana na-enjoy ninyo tong reading na to. And don't forget to follow or subscribe, and always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang inyong intention. Thank you and see you sa next reading.